Good day, everyone! Ayan, ang aga-aga, meron tayong mga prutas. Ano kayang una nating kakainin? Ito bang jackfruit? Dragon fruit? Or yung marang? Ayan, marang. Oh, sarap nito. Ayan. Nakatikim na ba kayo nito? Ito, masarap. And ito, masarap din siya. <laughs> Ano yan, masarap. Kakainin ba natin ng sabay-sabay? <laughs> Let's eat, guys. Try natin itong marang. Kasi ito yung favorite natin. Oh my God. Oh my God. Ay. Ayan. Ayan, para hindi tayo magdumi, ganito ang pagkain. Let's go, guys. Kain tayo. Thank you for watching, guys. <laughs> Matakam na lang kayo. Wala nito sa Italia. <laughs> Ayan, ang dami.